Paano kung isang umaga, ang gumising sa'yo ay hindi yung alarm mo o yung usual na ingay ng syudad, kundi yung nakakabinging alingawngaw ng mga air raid siren sa buong Kamaynilaan? Isipin nyo, habang yung bakal at apoy ng modernong giyera ay dumadampi sa ating mga baybayin, may biglang gumalaw. Isang kapangyarihang mas matanda pa sa semento at asero, isang bagay na natutulog lang pala sa puso ng ating lupain. At ngayon, gising na gising na. Samahan niyo ko, silipin natin tong madilim na posibilidad na to. Ito, ito yung tanong na nasa sentro ng lahat. Ano kayang mangyayari kapag ang mga drone at missile, yung pinaka-high-tech na armas natin, ay bumangga sa mitolohiyang mas luma pa sa kahit anong nasulat na kasaysayan? Ang sagot? Isang senaryo kung saan yung battlefield lumalawak at yung mga anino nagsisimula ng lumaban pabalik. So paano ba to nagsimula? Nagsimula to sa isang mapanlinlang na katahimikan, yung tipong may mga anino sa radar na hindi dapat nandun, mga barkong bakal na patay ang ilaw sa gitna ng karagatan, isang panganib na dahan-dahang gumagapang. Pero alam nyo, sa ilalim ng lupa, sa mga ugat ng mga puno at sa mga kuweba sa kabundukan, may ibang puwersang nakakaramdam sa panginginig na to. At sila, naghahanda na rin. At bigla na lang, sumabog ang lahat. Yung langit, parang pinupunit sa tunog ng mga jet na humahagibis. Yung mga pagsabog sa malayo, yumanig sa lupa. At yung pamilyar na skyline ng Maynila, biglang naging isang nasusunog na tanawin. Yung hangin na puno ng amoy ng pulbura at takot. Ang gera, wala na sa balita. Nasa labas na mismo ng bintana mo.
Mula sa baybayin, parang silang mga bakal na halimaw na bigla na lang lumitaw mula sa karagatan. Isang buong flotilla ng mga kulay abong barko, armado hanggang sa ngipin, na iisa lang ang sinasabi, pananakop. Yung presensya pa lang nila, parang lason na kumakalat sa bawat puso sa dalampasigan.
Tapos, sa isang iglap, kadiliman. At hindi lang yung ilaw, kundi yung impormasyon. Naputol ang linya ng internet, nawala ang signal ng telepono. Yung ugong ng digital na mundo, napalitan ng isang nakakabibing na katahimikan. At sa katahimikang yon, ang tanging maririnig mo na lang ay yung tibok ng sarili mong dibdib at yung papalapit na yabag ng kaaway. Opisyal na, nagsimula na.
Sa gitna ng organisadong kaguluhan ng giyera, yung mga putukan, mga utos, mga estratehiya, may mga ulat na nagsimulang pumatak mula sa frontline. Mga ulat na, alam mo yun, wala sa kahit anong military manual, mga bagay na hindi nakikita sa satellite, mga kalaban na hindi kayang ipaliwanag ng siyensya. Dito, dito nagbago ang mga patakaran ng laban.
Galing mismo sa mga sundalong may night vision goggles. Sa berdeng ilaw ng salamin nila, hindi lang kaaway ang nakikita nila. Nakakakita sila ng mga dambuhalang hugis na kumikilos sa bilis na imposible para sa isang tao. Mga aninong mas matangkad pa sa mga puno na nawawala bago pa man nila maitutok ang mga baril nila.
At hindi to kwento-kwento lang ha, official field report to. Labindalawang sundalo, fully armed, bigla na lang naglaho sa isang gubat sa Iloilo. Ang tanging naiwan, mga basag na radyo, baluktot na bakal na parang papel na nilamukos, at, ito yung nakakatakot, mga kalmot na limang pulgada ang lalim sa katawan ng isang puno. Walang dugo, walang bakas ng laban, bura, misteryo lang.
Habang yung mga general na mananakop ay litong-lito na nakatingin sa mga mapa nila, may ibang paliwanag na kumakalat sa mga lokal. Isang bulong na dala ng hangin, isang kwentong pinasa mula sa mga ninuno, isang salita na nagbigay ng kilabot, pero kasabay nito, pag-uunawa.
Mula sa mga bulong, ngayon magiging sigaw na. Yung mga anino lalabas na sa dilim, yung mga insidenteng hindi maipaliwanag, magiging harapan at brutal na engkwentro na. Ang mitolohiya ay titigil na sa pagiging kwento at magiging isang sandata.
Isang pleton ng mga sundalo ang pumasok sa kagubatan ng Tanay. Yung mga flashlight nila parang sinasakal ng makapal at malamig na hamog. Tapos yung amoy ng basang lupa biglang nahaluan ng amoy ng tabako. Pagkatapos nun, ang huling narinig sa radyo nila ay hindi putok ng baril, kundi yung tunog ng mabibigat na yabag at isang nakapaninindig balahibong halaka.
Ang nakasagupa nila, isang tikbalang. Hindi isang kalaban na may political motive, kundi isang tagapagbantay ng teritoryo. Isang puwersa ng kalikasan na para bang nagsasabing, "Hoy, hanggang dito na lang kayo." At sa gabing yon, naging malinaw na malinaw ang mensahe niya.
Hindi lang sa lupa ang laban. Sa isang ilog sa Laguna, habang tumatawid ang isang convoy ng mga tangke, bigla na lang kumulo yung tubig. Mula sa ilalim, may mga kamay na humila sa mga toneladang bakal na parang mga laruan lang. Sabi ng mga nakaligtas, kasabay ng paglubog ng mga tangke, ang narinig nila ay isang nakakahalina at nakamamatay na awit.
Sa Samar naman, isang satellite thermal scan ang nakakuha ng isang anomalya. Isang nilalang na siyam na talampakan ng taas, nakaupo lang sa sanga ng isang puno ng balete, naninigarilyo ng isang dambuhalang tabako. Kalmadong kalmado. Yung usok mula sa kanya, humahalo sa usok ng giyera sa ibaba. Hindi siya nakikialam, nagmamasid lang, naghihintay.
At dito, napatunayan ang kawalang silbi ng teknolohiya. Sa gabi, sinalakay ng mga nilalang na may pagpak ang mga convoy sa Negros. Nagpaputok yung mga sundalo, pero yung mga bala, tumatagos lang sa hangin. Paano? Kasi yung mga nilalang na to, hinahati ang katawan nila sa gitna. Yung itaas na bahagi, lumilipad palayo. Paano mo lalabanan ng isang bangungot?
At doon, sa gitna ng takot at pagkalito, isang katotohanan ang luminaw. Yung mga nilalang na to, wala silang watawat. Ang katapatan nila ay hindi sa gobyerno. Ang katapatan nila ay sa lupa, sa mga ilog, sa mga puno, sa hangin. Kumbaga, sila yung natural na immune system ng islang to. At yung pananakop, isa itong sakit na kailangan nilang durugin.
At dahil sa katotohanang yun, yung takbo ng giyera biglang bumaliktad. Hindi ito napagpasyahan sa mga war room o sa pamamagitan ng diplomasya. Napagpasyahan ito sa mga madidilim na gubat at malalalim na ilog sa pamamagitan ng mga batas na mas matanda pa sa sangkatauhan.
Napilitang umatras yung mga mananakop. Yung mga mapa nila, nilagyan ng mga bagong marka, forbidden zones. Mga lugar kung saan bigo ang teknolohiya at walang bisa ang lohika. Umalis sila hindi dahil natalo sila sa isang digmaan. Umalis sila dahil napasok nila ang isang mundong hindi para sa kanila. Dito natin makikita yung pagkakaiba. Para sa mga dayuhang sundalo, ang mga nilalang na ito ay mga halimaw, mga demonyo mula sa impyerno. Pero para sa mga Pilipinong sibilyan na nakasaksi, sila ay mga tagapagbantay, mga tagapagtanggol na bumangon mula sa mahimbing nilang pagkakatulog.
At may mga kwento. Isang batang babae sa Panay na trap sa nasusunog na palengke. Bigla na lang, isang matangkad na nilalang na may ulo ng kabayo ang lumabas mula sa usok. Yung nagliliyab nitong mga mata, hindi nagpakita ng galit, kundi awa. Itinuro nito yung ligtas na daan palabas at nawala sa dilim.
Sa Pampanga naman, matapos ang isang airstrike, isang kapre ang bumaba mula sa puno niya. Gamit yung napakalakas niyang mga braso, inalis niya yung mga sementong nakadagan sa isang pamilya. So lumalabas, hindi lahat ng halimaw ay mapanira. Ang iba pala, tagapagtayo.
Nang tuluyan ng tumahimik ang mga putukan, isang bagong uri ng kapayapaan ang bumalot sa Pilipinas. Isang kapayapaan kung saan ang mga tao natutong magbigay galang sa mga puno ng balete at umiwas sa mga ilog pagsapit ng takip silim. Yung mga alamat, hindi na lang pampatulog sa mga bata. Sila ngayon ay ating mga kapitbahay.
At dito kita iiwan sa tanong na to. Yung mga kwentong bayan ba ng mga ninuno natin ay mga babala lang laban sa dilim? O baka naman, mga paalala sila na meron tayong mga tagapagbantay, na ang lupang tinatapakan natin ay may sariling kaluluwa at hindi ito kailanman naging para sa atin lamang? Pag-isipan nyo.